Um, ito po kasing show na to, uh, dinadikit ko siya sa late grandmother ko. So, um, uh, at first nung tinawag po ko na uh, para sa akin daw itong role na doon, hindi pa po na-excite at all. Kasi sabi ko, batang Dr. Si manonood? manunood. <laughs> Pero dahil po nag-start like, yung taping uh, sa mga kasama ko, sila nag nag-uplift sa akin, sila yung nagsasabi na, we believe in you, and sorry ako, <laughs> and of course, si direct L.A. Um, ilang beses na rin po ako naiiyak sa set kasi nagpe-pressure ako sa sarili ko. Uh, feeling ko hindi ko deserve yung ganito ka gandang role, ganito ka gandang show. Pero dahil sa mga kawork ko, dahil kay Direct LA, pinafeel nila sa akin na deserving ako and pinafeel nila sa akin na binigay ito sa akin ni God and may purpose yung kinagawa ko. And yes, um, sa mga ka-work ko, thank you guys so much. Uh, dahil po sa kanina natutunan ko, mas maging compassionate and mas maging passionate pa sa trabaho ko. Uh, <laughs> I go to work every day na excited ako kasi um, feeling ko meron ako na mga nanay at tatay, meron ako mga kapatid. And God knows how much I appreciate them, how much I love them. So thank you so much. And uh, maraming maraming salamat po sila at ang sumukorta. And uh, all the things must come to an end. And naniniwala uh, po ko na kahit meron ang bagong chapter sa mga buhay namin, I will forever treasure this family. And, And hindi, hindi ko makakalimutan itong blessing na ito na binigay sa akin, God. No, thank you. Sorry.